Tatlo. Pero meron pa pong okra dun. Kukunin din natin mga boss. Kasi sayang titigas po yun. Ito, may mga maliliit na bunga. Ayan. Andito pa po. Pero kailangan nating lagyan ng takip ang mga yan para hindi po anuhin ng insekto. Tulad nito, ang gaganda kasi pinotektahan po natin ng cellophane to. Bali, binalot po natin ng cellophane kaya meron tayong nakuhang magagandang tatlo. Itong dalawa is wala pong balot, pero ito binalutan po natin. Kaya nabuo. Ito. Ito pa yung mga bunga niya. Ayun pa yung isa. Bali ganito po. Ayan. Babalutin natin na ganyan ang ating patola para magiging organic po siya. Kahit hindi po tayo mag-spray, ay okay po yan. Magiging protekta niya po yan sa insekto, lalo na yung mga yung tumutus, umaano sa kanila. Kaya po magiging bansot pag kinapitan na ng insekto. Bale ito, meron po tayong bali tatlong nabalutan na bagong bunga. Yan. Ganyan lang po mga boss ka-idol. Then lagyan din natin ng butas yung dulo ng ayan, plastic na ating nilagay. Then ito, yung mga luma na natin na mga ito okra, may mga bunga, ayan, malalaki na, malapit na pong tumigas. Kaya kuhanin din natin. Siya pa na pangdagdag sa ating nilulutong ulam. Ayan, nakakuha po tayo ng tatlo.
Then ito din. Meron din tayong bunga ng sili. Ito, kahit maliliit ay kunin na din natin. Masarap din po ito panglalahok sa ating mga lulutuing mga ulam.
Naghang naman.
Himayin natin itong ating kinuhang gulay. Ayan. Para hindi po masayang. Siyempre, lutuin natin mga boss. Ayan. Balatan po natin itong ating patola. At iluluto nating ginisang gulay na may sardinas. Diba? Sarap nito kasi preskong presko. Ito kagandahan pag meron kang sariling tanim. Ayan. Marami rin pong style ang paghiwa ng ganito. Meron po yung pabilog, pero sa akin ganito lang po. Simpleng pagpuputol ng ganito. Ayan. Preskong preskong gulay. Ang sarap nito, manamis-namis na gulay kasi bagong pitas. Ayan.
At syempre, tayo ay magluto na mga boss. So tayo ay magluluto na. Ito na po siya. Nakahanda na mga boss. Ito rin po yung ating panggigisa. Then dito sa ating kalan, tayo ay nagsalang na ng paminta. Ayan, oh, maggigisa na po tayo. Ayan, tayo ay naggisa na. Ayan, mabango na po siya mga boss. Then lagay na po natin yung ating sardinas. At syempre, itong ating gulay, ilalagay na din natin. Sabay-sabay na, halo-halo na po yan mga boss ka-idol. At syempre, ayan, lagyan natin ng konting sabaw, then konting asin, saka tatakpan muna natin mga boss. Then ayan, buksan. Then maglagay po tayo ng ating pampalasa. Ayan. Saka haluin. Then tatakpan po natin mga boss ka-idol. Then ayan, luto na po siya mga boss ka-idol. Pwede na po yan. Ang sarap niyan mga boss ka-idol. At syempre dahil luto na, manguha na po tayo ng ating ulam mga boss ka-idol. Ayan ang ating masarap na ulam, ang preskong gulay na kinuha natin kanina. Ngayon, ulam na mga boss ka-idol. O diba? Ang sarap. Ginisang gulay, patola, okra at saka sili na may sardinas. O, kain na po mga boss ka-idol. Magandang araw.